Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Ang sikreto sa pagbabagong kalusugan at pangkalahatang kagalingan, ngayon ay naging posible sa oxygen chamber. Gaya nga ng kasabihan, ang kalusugan ay kayamanan, at ang pagkakasakit ay maaaring makahadlang sa pang-araw-araw na gawain. Noong 2020, 35% ng mga Pilipino ang nag-ulat na hindi makakapasok sa trabaho at paaralan, at magsagawa ng pang-araw-araw na aktibidad dahil sa sakit o pinsala. Sa karaniwan, ito ay nagkakahalaga ng 4 hanggang 7 araw ng pagiging produktibo sa isang buwan. Paano kung may paraan para maiwasan ang mga pagkakataong tulad nito at makamit ang pinakamainam na kalusugan sa pamamagitan ng simpleng elemento ng oxygen? Salamat sa oxygen, nagagawa ng ating mga sel na masira ang mga sustansya upang makuha natin ang enerhiya na kailangan natin upang mabuhay sa pang-araw-araw na buhay. Ang Pilipinas ay nagraranggo sa ika-161 mula sa 224 sa mga tuntunin ng pag-asa sa buhay, na nasa mas mababang dulo ng sukat. Ang pag-asa sa buhay para sa mga lalaking Pilipino ay humigit kumulang 65.7 taon habang ang pag-asa sa buhay para sa mga babae ay bahagyang mas mataas sa 72.9 taon. Ang pag-asa sa buhay ay hindi rin ginagarantiyahan ang kalidad ng buhay. Ang pinakamataas na sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas ay ang mga sakit sa puso at vascular. Ang parehong mga organo ay lubos na umaasa sa oxygen upang gumana sa kanilang pinakamahusay na kapasidad. Ang kalusugan at kagalingan ay mahalaga sa kalidad ng buhay. Ang pagiging may sakit ay nagpapahirap na tamasahin ang mga pagkakataong ibinibigay sa atin ng buhay. Ang pahayag na, "Ayoko sa ospital," ay hindi lamang nakalaan para sa mga bata at pasyente. Ang Pilipinas ay isa ring mainit na lugar para sa mga sakit na dala ng tubig, mula sa pag-inom ng kontaminadong tubig o pagkaing hinugasan sa nasabing tubig, madaling magkaroon ng cholera, diarrhea, at iba pang sakit na dala ng tubig sa buong taon.
Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?